Hello, kamusta po mga kababayan, mga kalahing Pinoy, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Isa sa pinakamatapang, walang takot na nakilala ko o naabutan ko na politiko, isa na dito si Kiko Barzaga. Congressman Kiko Barzaga. Ano siya? No fear. Wala siyang kinatatakutan kahit kung ano man ang gawin sa kanya. Hindi siya natatakot. Napaka nakakahanga, nakakabilib. Napakatapang talaga ng taong ito. Siyempre, hindi rin papahuli si Vice President Sara Duterte. Eh, sino bang unang bumanat o bumangga kay Martin Romualdez na dating napaka makapangyarihan? Ay, ngayon naman siguro makapangyarihan pa rin. Dahil si Bojie Dy, inupo lang dyan eh para uh, gawing strategy. <clears throat> Sino pa ba ang mga bumabangga kay Martin Romualdez? Eh, si V P Sara lang nung una eh. Siyempre, andyan yung kaalyado rin ng mga Duterte at pamilya Duterte, sila Baste, si Pulong, mga matatapang din. Pero kaunti lang po ang sa ngayon ha, ang mga politikong matatapang. Marami sa kanila silent. Ha, kaya natuwa nga ako sa ano eh, sa isang post dito, no? Mamaya babasahin natin ano. Pero bago tayo mag-umpisa, ah, gusto kong pasalamatan si at L L M fourteen seventy-five at L L M fourteen seventy-five na nagbigay ng pa-burger, no? Ah, four hundred ninety-nine pesos. Salamat po sa Pampa Burger. Okay. Ah, may babasahin lang tayo, no? Itong post ng G M A. Ayan, no? <clears throat> Uh, actually, uh, nirepost pala ng uh, ito si Prince Denmark um, Umpad, no? Ito yung post ng G M A News. Ayan, no, nakalagay, oh. Hawak ng mama, to be silent is to side with corruption. Yung mga nananahimik dyan, kahit hindi kayo corrupt na politiko, kahit hindi kayo kaalyado ng mga corrupt na politiko na yan, at alam nyo na yung mga nangyaring korupsyon dyan, pero nananatili kayong tahimik. Ha? Kapag kayo nananatiling tahimik, hindi kayo lumalaban sa korupsyon, ibig sabihin dyan, Nakapanig kayo sa korupsyon, sa mga corrupt people, corrupt congressman, or corrupt senators. Kung tahimik lang kayo, kung nananatili kayong tahimik. <clears throat> May ano to, may may kasabihan nito eh. Uh, may nagsabi nito na isang kilalang banyaga. Hindi ko na lang na-research eh. Hindi ko nakita eh. Nakalimutan ko lang. Alam mo bang sinabi rin ito sa speech ni Bongbong Marcos? Oo! Eh, ang lakas talaga mangbudol eh. Hindi ko lang din maalala. Pero sinabi niya yan, na kung sino man ang tahimik, eh parang kumakampi na rin siya. Parang isa na rin siya sa magnanakaw. Sinabi yan ni Bongbong Marcos. Tawang-tawa ako eh. Ha? <laughs> Tawang-tawa ako. Ang tindi ng taong ito. Ha? Eh, ito nga, sabi sa kanya. <clears throat> Eh, sabi pala ng isang post. Solid ang nakasulat kay tatay. To be silent is to side with corruption. History shows that societies collapse because of silence of the many who thought hindi ko laban yan. Yun ang paniwala nila. Maaring takot sila. No? Kaya sinasabi ko, isa sa pinakamatapang na politiko na naabutan ko, ito na si Kiko Barzaga. Silence is never neutral. No? When we remain quiet in the face of corruption, we allow it to grow stronger. Kaya lalong lumala, lalong naging talamak ang korupsyon dito sa Pilipinas dahil hindi sila lumalaban eh. Siguro, kapit-tuko sila sa kanilang posisyon. Corruption does not only steal money, it robs people of opportunities, dignity, and the future of the next generation. Kahit sabihin mong you are not directly affected, the truth is all pay the price through poor services, weakened trust in institutions, and culture that normalize deceit. Yung bang, yung kulturang korupsyon, nagiging normal na. Pagnanakaw, normal na. Pandaraya, normal na. Kasi palagi tayong tahimik. Ano po? To stay silent is to side with the status quo, and the status quo has long been injustice disguised as normal. Real change begins when ordinary people speak up.
Masasabi ko na si Kiko Barzaga, isa siyang ordinary congressman. Dahil wala siyang, unang-una, first termer siya. First termer, ano? At wala siyang posisyon sa Congress. Congress. So, ma- masasabi natin na isa siya, maraming dyan mga ordinary congressman. Kahit maliit na boses, when joined with others, becomes a force that can break the silence. Corruption thrives in darkness. Parang hold-upper yan. Ginagawa yan sa dilim. But collective courage will always bring the light. Kaya ang ganda ng hawak ni Tatang, oh. Uh, to be silent it is to side with corruption. Kaya hanga ako, bumibilib ako sa mga very vocal na mga politiko, no? Handang lumaban o lumalaban sa korupsyon. So eto nga yon, no? Yung isang quotes o Quora, ayan. Why do people stay silent about corruption? Okay, bakit ba nananatiling tahimik yung ibang, uh, <clears throat> wag na natin ano, isama yung mga pangkaraniwang tao, yung mga politiko na lang. At siyempre yung mga ano rin, yung mga hindi naman corrupt na empleyado ng D S, uh, D P W H o mga ibang ordinaryong empleyado ng gobyerno na hindi nila, hindi naman corrupt pero alam nila yung nagagawa, nangyayaring korupsyon, pero nananatili silang tahimik. Ayaw nila lumabas na magsalita, tumistigo. Eh siguro, dahil sa kanilang posisyon, trabaho, ayaw nilang matanggal. Pero nakikita mo na eh, nagdadambulan na, sinasaid na yung budget ng bayan eh. Eh bakit ka tahimik? So may dalawang dahilan dito. Marami namang dahilan eh. Pero may binigay na dahilan dito, no? Ayan. Ulitin natin, ha. Why do people stay silent about corruption when it benefits them? Yan ang isa. Kapag nakikinabang. <laughs> Eh, siyempre tatahimik ka. Eh, nakikinabang ka rin eh. Corrupt ka rin eh. Eh, kapag, uh, kapag nagbukingan siguro, pag matindi na yung um, na-corner ka na, saka ka lang, saka ka lang magsasalita, kagaya nila Henry Alcantara, ni yung isa pa, si Bryce Hernandez, kapag nasukol ka na. Pero kung hindi naman, mananatili kang tahimik kasi nakikinabang ka rin. Yan ang isa. But, Became vocal when it doesn't. <laughs> Nagiging maingay, no? Nagsasalita, lumalaban, no, bumabanat kapag wala silang napapala. O may meron tayong halimbawa diyan, si Ramon Tulfo. Alam nyo ba nung umpisa ni twenty twenty-two, nung umpisa ni V P Sara, ni Bongbong Marcos, banat ng banat yung kapatid ni Raffy Tulfo, si Ramon Tulfo, yung panganay nila. Banat ng banat yan kay B B M. Ewan ko lang kung binura niya na yung mga post niya sa Facebook niya. Banat po ng banat yan. Nag-away pa nga silang magkakapatid. Inaway yan ni Raffy Tulfo saka ni Erwin Tulfo. Gusto nilang patahimikin. Huwag kang bumanat kay Bongbong Marcos kasi si Erwin Tulfo ina-appoint sa D S W D. Alam niyo ba yon? Di ba? Oh, kaya lang hindi natuloy yung appointment niya dahil hindi siya pumasa sa Commission on Appointment sa Senado. Kaya, <clears throat> ginawa ng paraan, hinahanapan ng paraan, at yun nga, uh, napunta siya sa Congress, sa House of Representatives bilang representative ng party list, yung A C C I S. So, naipwesto siya doon bilang representative congressman. O, di ba? <clears throat> Kasi, hindi siya nakikinabang nung panahon na yon, no? But became vocal when it doesn't. Hmm. <clears throat> Dahil uh, tumahimik na siya sa kakabanat kay Bongbong Marcos, ayan na, when it benefits them. O, ayan, binabanatan na puro Duterte ng Duterte. At yung mga kaalyado ng Duterte. Hindi na siya bumabanat kay Bongbong Marcos kasi oh, nakikinabang na. Alam nyo yung uh, <clears throat> yung mga media, lalong-lalo na Rappler, noong panahon ni Tatay Digong, halos lahat, hindi naman lahat, halos lahat ng media bumabanat kay Tatay Digong nung presidente pa si Digong. Kasi wala silang napapala eh. Ha? Kaya banat sila ng banat. Ngayon, yung mga kaaway ng mga Duterte, ah, drug lord, kaaway yan. <laughs> Ha? Siguro, dilawan. <clears throat> Sila yung nagbibigay sa media. Okay? So, pataasan na lang siguro kung nagbigay si Digong, eh hindi na babanat kay Digong yon. Isa pa, si ano, si Si dating Justice Carpio, eh, nakaraan, hindi na siya bumabanat kay, ano, kay Bongbong Marcos eh, tungkol sa corruption. Ngayon, nagsisimula uli siyang bumanat kay Bongbong. Eh siguro, hindi pa nakaka-benefits. <laughs> Di ba? Ay, ma- marami yan. Marami yan mga big time troll. Ah, eh, para ka maging big time troll, eh dati kang justice. O kaya dati kang senador. Di ba? So, yan yung mga big time. So, dito po, pakinggan po natin itong report ng U N T V yata ito. Ito.
Rosalie, ano ang dahilan bakit hindi raw makikipagkasundo si Representative Kiko Barzaga na inirereklamo ng mga kapwa kongresista?
Hmm.
Ella, huling dumating sa nakatakdang pagdinig ng House Committee on Ethics and Privileges si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga. Ayon naman sa kongresista, bumuo na ng Subcommittee on Reconciliation ang House panel para pagkasunduin yung complainant at ang respondent. Pero ayon kay Congressman Barzaga, hindi siya makikipagkasundo sa mga nagrereklamo laban sa kanya. Naharap si Representative Barzaga sa ethics complaint dahil umano sa hindi nito akmang asal bilang kongresista. Pakinggan natin ang pahayag ng mambabatas.
I prefer not to settle because I want um I want to try to have a hearing and to try to make my defense there kasi mas maganda talaga pag mag if we can all air our grievances out and to talk about it.
Ayos.
Giit pa nito, handa siyang harapin anuman ang sanksyon na ipataw sa kanya ng House of Representatives.
Yeah, I'm ready for anything. I fully intend when it all started, when I fought against Romualdez, I fully intended I was fully expecting to die, but like, kung sanctions lang naman, edi, that's much better than dying. Yeah.
<laughs> Kita nyo? Eh, di ba nakakabilib? Hindi ba't napakatapang? Ah, kung sanctions lang daw, eh, yung sanctions po pwedeng uh, matanggal siya sa posisyon, sa pagiging congressman. At uh, okay lang daw sa kanya kung matanggal siya. First termer yan ha. Kaya nakakahanga eh. Dapat ano yan eh. Dapat tahimik lang yan eh. First time mong naging congressman eh. At uh, okay lang din daw sa kanya kung makasuhan siya. Kung natanggal na siya bilang congressman, susunod kakasuhan naman siya. Okay lang din sa kanya na makulong siya. Okay lang daw. Huh? At uh, alam din niya na pwede siyang patayin. O hindi pa ta Ano yung maitatawag mo dyan? Di napakatapang na politiko na to.
Suspension, removal, imprisonment, like, those are all possible. But that's fine.
Hmm. Kita nyo?
Si House Deputy Speaker at Antipolo First District Representative Ronnie Puno, chairperson ng National Unity Party o N U P, hindi rin anya makikipagkasundo kay Congressman Barzaga na dati nitong kapartido. Mahigit apat na po ang miyembro ng N U P sa Kamara. Karamihan sa kanila ang complainant sa ethics complaint laban kay Congressman Barzaga.
Uh, there is no reconciliation because this is not a personal grievance. Hindi naman sa akin ang insulto. Ang insulto is to the institution.
Ella, ngayong araw ang unang pagdinig ng House Ethics Committee kaugnay ng mga complaint na inihain sa House panel, kabilang na nga yung reklamo laban kay uh, Congressman Barzaga, gayon din kay uh, House Deputy Speaker Ronnie Puno. Pero yung pagdinig na ito ay posibleng masundan na pagkatapos ng congressional break sa Nobyembre. Balik sa iyo, Ella.
Hmm.
Maraming salamat.
Alright. <clears throat> Ah, isa sa nagbunyag si Pangulong Duterte na ang House of Representatives ay siyang pinakabulok na institusyon. Ah, tapos sasabihin ni Puno, ah, eh, hindi raw siya makikipag-reconciliation. Nagbuo nga yung panel eh ng reconciliation eh. <laughs> Tapos siya hindi raw. Ano lang yan? Ah, saywar lang yan. No? Saywar lang. Ngayon, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang House of Representatives ang pinakabulok na institusyon dito sa gobyerno natin. Hindi ba't nag totoo naman? Ayan, napakaraming magnanakaw. Tapos, si Congressman Kiko Barzaga, hindi raw akma ang kanyang asal. Ano bang inaasal niya? Ay, binabanatan niya yung mga korap, yung mga magnanakaw. Wala na bang sasama pa? Wala na bang sasama pa na isa kang politikong magnanakaw? Mas masama ba doon yung inaasal ni Kiko Barzaga? Hindi ba ang mas masama doon yung ikaw ay magnanakaw? <laughs> Di ba? Oy, palibhasa, totoo siguro, ay hindi naman siguro, totoo talaga na marami sa kanila magnanakaw dyan sa Congress. Kaya nasasaktan, nasasaktan sila. Ayaw nilang may bumabanat sa kanila. Kasi nga, nalalaman ng taong bayan yung kanilang pagnanakaw. Kaya ang gagawin sa'yo, patatahimikin ka, sisiraan ka. Yan ang gagawin kapag ikaw ay very vocal, lumalaban ka sa corruption. So, ayan. <clears throat> Tatanggalin ka bilang congressman. O kaya naman, isa-sanction ka, bibigyan kang parusa, kung ano man ang parusa. So, isa na yon yung matanggal ka sa iyong post. Number two, kakasuhan ka. Eh, mas magandang ikulong ka na lang para talagang tahimik ka. Eh, doon, tahimik ka na. Hindi ka na papayagan ma-interview ng media pag uh, isa kang politikong lumalaban sa korupsyon. So, ganyan po ang ginagawa nila. Kaya sinabi ko, isa si Kiko Barzaga ang ang napakatapang na politiko dahil handa siya kung ano man gawin sa kanya. Sabi niya, from the start, nung binanatan niya si Martin Romualdez, alam niya kung ano ang kayang gawin ni Martin Romualdez sa kanya. Pwede nga siyang ipapatay eh. So, <clears throat> Kiko Barzaga, V P Sara, iyan, isa sa mga matatapang na politiko na handa-handa rin si V P Sara na uh, pwede siyang ma-impeach. Eh, and in fact, na-impeach na siya sa House of Representatives, hindi lang nagtagumpay sa Senado. Handa na rin siya na kasuhan siya at ipakulong. Pero hindi siya mananahimik, no? Handa rin siya na ma-impeach kasi dalawa po ang parusa sa impeachment. Pwede kang parusahan na matanggal ka sa iyong, halimbawa si V P Sara, sa pagiging Vice President. Number two, parusahan ka na hindi ka na pwedeng tumakbo sa kahit anong posisyon sa gobyerno, hindi ka na pwedeng mai-appoint, no? Mai-appoint sa departamento ng gobyerno. Forever na yata yun. So yun ang isa pang parusa. Dalawa ang parusa sa impeachment. Pwede ka kasing matanggal, no, sa pagiging vice president. At kung yun lang ang parusa mo, maganda. Pwede ka pang tumakbo ulit. Depende yan, ano, sa igagawad na parusa sa taong inimpeach. <clears throat> Sila, yung kapatid niya, sila Baste, si si uh, si Pulong. Eh, di ba matatapang din?
Bumabanat din kay Bongbong Marcos nga mismo, minumura pa eh. Kay Martin Romualdez eh. Yung sila, sila Ungab, sila Marcoleta. Ayan, isa sa mga matatapang. Sila Erice ngayon, yung anak ni Marcoleta. Yan yung isa sa mga matatapang ngayon. At yung iba pa, <clears throat> si Chavit, <laughs> bumabanat ngayon kay Bongbong Marcos. Eh, sabi niya, wala siyang pakialam. Kahit eh, ipakulong siya. Kasuhan siya, ipakulong siya. O, wala siyang pakialam. So yan ngayon, kaunti lang. Kaunti lang talaga yung very vocal na lumalaban sa korupsyon at lumalaban sa mga makapangyarihang tao sa ngayon. <clears throat> Kaya dito, hahanga ka rin oh, kay Kiko. Yan lang naman ginagawa nito eh, oh. Oh, eto, binanatan niya si Sherwin Gatchalian. Eto, sabi ni Sherwin, kung ako ang tatanungin, magtayo na lang ng bagong D P W H. Eh kasi bulok na bulok na yung sistema ng D P W H. O, eh, sagot naman ni Kiko Barzaga, simple lang. Magtayo rin tayo ng bagong D S W D. Puro magnanakaw rin doon. Eh talaga naman eh. Ang daming korupsyon din dyan eh. <clears throat> Ilan ang budget ng D S W D? Ere oh, two hundred fifteen billion. Sa loob ng isang taon, two hundred fifteen billion. Tapos yung mga nasakuna, mga biktima ng lindol, bagyo, kaunti lang ang ang na, naibibigay ng D S W D. two hundred fifteen billion. Tapos yung, yung mga ayuda, ayuda, ayuda na yan, eh hindi mo alam kung naipamimigay lahat eh. Kasi konti lang yung nakikita mo. Mabuti pa nga yung iba eh, sako-sakong bigas kung magbigay. Ah, nahirap na hirap nga tuloy mag, ah, magbuhat, pero okay lang. Talagang tsatsagain magbuhat yun. Buhatin yun. Sako-sako, bigay ng gobyerno. Dalawang kilo, tatlong kilo. Ah, ano bang, wala eh. Ninanakaw eh. O kaya sabi ni Kiko Barzaga, ah, sa'yo, Sherwin Gatchalian, dahil kapatid mo yung nakaupo dyan, si, si Gatchalian din. Ah, nakalimutan ko yung pangalan. O, magtayo rin tayo ng bagong D S W D kasi puro magnanakaw ang tao dyan. Binanatan niya, niya rin si ano, si ayan, si Raffy Tulfo.
Ayan ah, kasi inuupakan ni Raffy Tulfo. Ayan, korupsyon sa D O T R. Tulfo ibinunyag ang eight hundred seventy-nine K. Ha? <clears throat> seven hundred, ah, eight hundred seventy-nine K. Yung body cam daw. Yung nilalagay sa ano, yung pang-intelligence. Overpriced daw yun. Eh, ang banat ni Kiko dyan, eh, sabi niya, ang tapang-tapang mo sa D O T R. Ha? Kung punuhin, punahin mo yung eight hundred seventy K, seven, eight hundred seventy-nine K, no? Eh bakit pagdating sa sa pagwawalwal, sa paglustay ng anak mo, gumastos ng four million isang gabi? Nasundan pa yan ng two, uh, mahigit two point four million isang gabi lang din. Eh, yung four million na lang, four million isang gabi, bakit tahimik ka? Di mo man lang sitahin yung anak mo. At saan ang galing yung nilulustay ng anak mo? Taxpayers money ba yan? Kasi, di ba, representative yung anak niya? Yung A C I S yata yung party list niyan. O, di ba? Nakinabang ba sa mga ghost project yung anak mo? Tapang-tapang mo eh. Wala ka ng credibility, Raffy Tulfo. <laughs> Nanahimik ka eh sa anak mo eh. Hindi namin alam na kung ano yung uh, kinastigo mo ba yung anak mo, kinutusan mo ba, pinagbawalan mo ba in public? Wala. Eh, ang nag-ano, ang sumita yung si Ben Bitag. Hmm. <clears throat> Kaya binabanatan ka rin eh. Wala ka ng credibility. Dapat nagre-resign na nga yung ganyan eh. Pero dito sa atin, kahit uh, sinusuka na si Bongbong Marcos, kapit tuko pa rin. Eh, meron na naman palang natanggal na presidente. Ha? Uh, sa Madagascar. Ha? Bansa pala yun, yung Madagascar? Saan na ba yun? Uh, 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 uh. Wala. Hindi ko na save. Ha? Bansa pala yun, yung Madagascar? Na, na ano, na, na oust yung presidente. Oh, Madagascar ba yun? <laughs> Na ano ko lang kasi, nahagip ko lang sa pag-scroll eh. O, napatalsik. Tapos sabi, yung mga comment doon, eh, si Bongbong Marcos, ang kapal ng muka. <laughs> Sinusuka na ng taong bayan eh.
Ayaw pa rin bumaba. Tapos, uh, napansin nyo ba?
Rosalie,
Napansin nyo ba yung media ngayon? Ha? Yung media, yung mga troll, mga vlogger, napansin nyo ba na pinopromote ng pinopromote si B B M? Magaganda yung mga sinasabi. Ibig sabihin lang niyan, bumoljak na naman si Bongbong Marcos ng pagbabayad sa mga kung saan-saan dyan. Galing sa taxpayers' money. Diyan dinadala yung pera ng bayan. Bayad sa media, bayad sa mga big time troll, bayad sa mga patay gutom na vlogger, patay gutom na troll. So, dalawang klaseng troll. <laughs> Ha? Big time na troll at patay gutom na troll. Yung mga big time sila Trillanes yan. Risa Hontiveros. <laughs> Big time na troll. Ha? <clears throat> Eh, babayaran yan. O eh, imbestigahan mo si Quiboloy. Kumuha ka ng testigo, magbayad ka ng testigo. O, di ba? Ha? Bayarang pekeng witness. O, idamay mo na rin si Duterte. Mag-amang Duterte. Okay, eh, yun yung mission niya. O, imbestiga siya sa Senado. Eh, pero, bumaliktad si Rene, di ba? <coughs> Excuse me. <laughs> May parang buhok eh. Kaya merong big time troll, merong patay gutom na troll. Kung tawagin nga ni Rowena Guanzon. <laughs> Okay, hanggang dito na lang po sa ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Ingat po kayong lahat. See you next time. Bye-bye.